Okay, good morning Luzon, Visayas, Mindanao, saan man panig ng mundo. Yan guys. Tayo ulit. Muling pag-update natin sa palay natin, guys. Ang dami nang lumabas na bunga. Yan guys, oh. Yung sa kabila. Siguro hanggang ano to, katapusan. Halos lahat na siguro nakalabas yung mga bunga, guys. Ay, ano na naman tayo. Anihin. Kahit medyo lugi tayo, basta importante may ano, abasto. May imbak na kakainin. Magagamit pag sinabi nilang mga paggawat. Yan, taggawat. Sa Ilocano, tawag namin gawat. Yan guys. Thank you for watching, guys. Sana di ka magsawa sa aking video. God bless us all. Agbiag amin nga mannalon. Right.